So, hi guys. So, mayong gabi diha ninyong tanan. So, ngayon, bale, andito po kami sa, kasi tawag ano niya, Dol? Pantalan guys, no? Bale, meron ditong mararaming resort. Number 1 na po yung G Park. Ayan, sa likod ko, G Park. So, hindi lang siya masyadong andito guys. Hindi siya masyadong anyong light, no? Kasama ko si Peter andun. Then si Joseph nag ano siya guys, nag work work, nagkayod na to kay na naman to gibuhi. Ganda ng boses na ng kuan ba? Na nagkanta. Andun yung Blue Water guys. Blue Water, AJ Resort. Ito resort din to, hindi ko alam kung ano yung pangalan. White Sand. Sand Resort. Tapos ito yung G Park. Ang ganda ng G Park guys, oh, kasi paiba-iba yung kulay ng kanilang lights. Tignan nyo, kanina nagiging anyan, yellow, ngayon nagiging red na naman.
Ngayon, naging ganito.
<laughs> Lagi. So, ayan. Gala-gala lang good guys. Mostly magud sa mga tourist dire guys kay mga Korean. Kaya napapansin nyo, yan, meron nakasulat Korean. Unsa ka na siya nga restaurant? Halmigop. Halmigop dul. Mahigop pa daw ka.
Halmigop.
Korean. Yan. Para makita nyo din yung view ba.
Kani mga Korean.
Eh, ito, sopas. Sopas. Ewan ko ano yung sopas.
Spa mo na.
<laughs> Spa, spa din na eh.
Spain mo na.
Spa and <laughs> sopas.
Sopas.
Kana karaoke.
Sa mga lugawan.
Karaoke din na eh. KTV. Oh, karaoke. Asa ta dulo? Asa lagi dulo? Dito to di manglaag pa magat to.
Ah.
Ayan guys. Ito guys ba? Sakto maglaglaag sa medre guys.
Ay, pakita ang dagat.
Oh, ito yung dagat dito. Ayan. Lupigan pa ang Boracay anak. So dito guys, maraming mga turista na Korean. So hindi ka na lang magtaka guys kung mahal yung bilihin dito. Kasi times 2. <laughs> Times 2. Mahal ang bilihin kaya pumunta kami dun sa open. So Korean ito, Korean lahat. Korean.
Pwede hiring oh.
Massage sad.
Awan.
Massage na sa likod.
Pa para siya na.
Ito siya massage, ganahan ka.
Oh, na extra
May bitaw ka.
Oh, 7-Eleven dali kay. Asa na? Asa na pa dol? Yamirak.
Ha?
Yamirak.
Ang
Kana sawat. Kana kay ko na eh. Yamirak Hansik.
Samgyupsal nila.
Ha?
Samgyupsal.
Dara?
Samgyupsal.
Spa eh, dara. Asa nagpatubi dara?
Dire.
Oh, diba?
Sarado na
Asa ni siya dai kaning asa ni siya mga kuan ni?
mga product, mga pan, souvenir ba?
Ah, mga Korean souvenir. Silogan sa Upaw, buang Upaw tagiya di day. Silogan sa Upaw guys, sa Tagalog guys. Ah, silogan sa kalbo, no? <laughs> Number book. Oh.
Ato ta sang na kato na kay sang.
Shangri-La?
Di ba sang ba?
Wala pa. Ato ta. <laughs>
Kalayo ah.
Daman ito sa Inganyo na eh, gatot.
Sao ta ka naroon ta sa Ripayo kalayo ato Shangri-La.
<laughs> So, G-Park guys, tara G-Park.
Dara to kita di pa.
Ito yung entrance ng G-Park. Yung kanina ay nasa likod yun.
Oh, ganun.
Wala man. Ayan, hindi ka talaga mamroblema dito guys kapag meron kang Korean won. So, meron sila ditong money changer into Korean. Ayan. Wow, 24 hours. So, 24 hours din sila guys. So, entrance ng G-Park.
Thank you.
<laughs> Ano? Dara, one guys, dara guys, Korean sila guys. Tanan.
Ari ta dire una. Ya.
Ano tara guys. So, road trip, ay road trip ba eh? Ano daw? Ambot lang ni may bahala dai.
O sa road trip pa.
Road trip kan baka nang so dara dul mo din ako pangita dul.
Asa man?
Suma inyo ang beer. <laughs> Sanma <laughs> beer. Koreban Jom. Oh, ni guys mga Korean ni diri guys.
Kung
Oh, mga tao di guys post mga Korean.
oh, coffee. Coffee, coffee da bang.
Kani siya kay Coffee, asa na siya?
Coffee.
Coffee, ang kana siya kay Mac. Oh, Korean. No, Korean siya to. Ay, mo na imong gihatag sa kagabi dul kanang kuan.
Asa?
Kana kana kana.
Tanaw. Ato ta dito na mga kita na.
Ha? Ngano mo sa dito?
Ato dito.
Mang ano naman?
Wala ra. Tara.
Draw. May mga Crocs na dito. Ah, Korean at saka Chinese pala dito, guys. Ako na dulo. Ano mga ganun mga na. Oo, day. Oo, bitaw to. Nawa ra may ka nag-vlog-vlog. Ate, kamahal mo na yung presyo, guys. Di ko ano kamahal, di ba ka magkano na gani. Tara, guys.
Ay, na si ma'am ay. Ma'am. Taga palitig ini, ma'am. Walking walking ra gud mi, guys. Maara na siya.
Asa naman ni?
Dari amot unsa ni siya? Unsa ni siya?
The crab.
Club ni siya, club.
Crab?
<laughs> Abi, crab dai.
Crab dili club.
Abi man ako club, guys. Ayan. So, walking walking lang kami talaga dito.
Oh, Gold Mill,
Gold mill unsa ang gold mill dai? Unsa na siya diha kanang kuko nimo yung imong manicurean og gold?
Pag nagpa ano ka dito, Magiging gold yung kuko mo.
No? Mga manicure. Ayan guys. So, ayan na. Iba nakikita nyo guys dito talaga sa Maribago. Dito talaga sa Maribago, mostly dito sa mga tourists ay Korean. So kaya marami mga Korean restaurant, <laughs> no? Yung mahilig sa mga kimchi-kimchi. Meron silang kimchi dito, guys. So ganun pala, no, kapag maraming turista, mahal yung mga tinda. Kaya doon kami sa open, no? Kung balak namin mag-grocery doon sa open kasi nung nag-grocery kami doon sa anong tawag nun? Save More, mahal siya, guys. Kasi yun nga, doble yung ano dito, guys. Doble yung ano ba? Kumbaga yung bayad. Mo guro mahal ka na may tax, no? Marami.
Kuan gid nila, murag base nila sa tourist ba.
Ah, okay, base nilang so, basta guys, dollar ang kondari guys, palitonon. Ano nasa dere guys, mga Korean sa dere oh. Ah, mo ni food Food park no.
Red Coco. Mo.
Mo ni gigon ni kuan idol.
Ni
Sa akong kauban ba?
Ari dere.
Oh, ari sa food park. So mao din ni siya. Mga unta dol. Kukusog ba?
Ang kuko sug ba?
<laughs> Kukusog ba? Nagina kukusog ba? Yung kuko daw guys ay gawing inihaw ba? Asa man ta dul?
Wala ra.
<laughs> Guys, manood ra bita. Wala kaming bilhin guys kundi mag lang kami, maggala-gala lang kami dito sa lugar ni dito ba.
Sinamahan ko si Marvin guys, may hinahan sang ano Tao.
Oo. Tao na hindi pa nakikita. Ah, tara, mga Korean nila kayo, Korean diri. Pag sa uy, ngano na mo diri? Tura ang G-Park.
Open steak house.
Mahal man ang steak. Ay, ito ang Korean, oh, Korean restaurant. At sana ara Rasik Dang.
Unsa man na?
Rasik Dang ambot sana siya. Guys, Rasik Dang guys, ayan to. Rasik Dang.
Na, unsa kanina diri oh?
Agos naman din ni diri dulo.
Oh.
Welcome Agos gamay.
Dito na naman po kami sa anong tawag dito? Ibang destinasyon. Papunta po kami doon sa Cordoba. 10,000 Roses.
Maglalakad lang.
<laughs> Maglalakad lang kami guys. To joke lang.
Ganon kami kalakas.
<laughs> Napakalayo ng Cordoba guys.
Kay
Kasi pangi di ako kilid. Kasi madadaanan mo pa yung Marigondon. Marigondon?
Oo.
Oh, Marigondon. Dito kasi is Maribago ala.
Mariba. Dili naman ni Maribago do.
So mao ni food park kadul.
Dili.
Pero mga kuan na siya kanang
Di pa ni crossing diri man.
oh, di pa ni closing no. Mga barbecuehan. Ayun guys. Lakad-lakad lang kami guys, yan ba? Yan. Pag uwi, magluto ng panghapunan. Top Bistro. Bistro. Goy. Okay. Pero dito banda, wala nang mga kwan dito, wala nang mga Korean. Doon lang talaga sa kan guys, doon sa yung pinunta namin kanina. Doon lang banda ang may maraming Korean. Motolite. Guys, ito yung guys, paligid ng malapit sa boarding house namin. So diyan po kami magbibili ng ano, mga gulay diyan sa kabila. Ayan. Blurred yung camera natin.
Ngayong hindi na si Duterte guys, may itinayo na po dito ang sabo-sabo.
<laughs> Shabu-shabu na tayo.
<laughs>
May shabu-shabu restaurant guys. Tapos Amesa. Diyan nagtrabaho si Peter guys. At saka si Joseph. Baka makita natin si Joseph ngayon dyan.
Palabang tara, lapo kay diri ni.
Namang labang taxi ka. Oh, Kuya Juan. Mo na dali. Oh, diyan kami bibili ng mga gulay ha.
Ano gate mo ba dili?
Hala. At diyan sa Amesa guys. Ha? Hi. Akala man man gingon nimo kana.
Ha?
Kana ba? Amo ni hotel.
Oh, kanayo.
Red Door. Ah, Red Doors Hotel.
Bibili namin si ma'am guys.
Pagkag pandol.
So ayan guys, naglalakad naman po kami. So kakatapos lang po namin ng hapunan. So nagluto po kami ng talong, no, gisadong talong. Tapos napagdesisyonan na maglakad ulit. So kaya ayan, ay pulis, balansya dai. Kuya, kailang patrol rin kay Marga Balansya, no? So dito sa Maribago guys, maraming mga beach dito. So ito yung entrance ng ano, Blue Water.
Pero
Oh, <laughs> dara ay Blue Water guys. Oh, diba? Blue Water. At saka marami ding mga spa dito. So mas maganda talaga kapag no, kapag meron kayong kasamang Korean. So mas maganda dito pumunta sa Maribago kasi ang dami talagang Korean at saka madami mga foods ng Korean.